Okay mga kapatid, magandang araw sa inyo lahat dyan. Kukunin natin yung spark plug para makita natin kung mayroon bang lalabas na power sa kanyang high tension wire. Baja one hundred dito mga kapatid, titignan natin.
Baja one hundred. No power gyud.
Okay mga kapatid, nakita natin na walang lalabas na power sa kanyang high tension wire mga kapatid. Okay mga kapatid, ito-troubleshoot natin, kukunin natin yung upuan ng motor mga kapatid. Eh kasi nandito sa, sa upuan ng motor ang C D I mga kapatid dito. Ititest natin ito sa pamamagitan ng tester mga kapatid. At ito ang pahayag ng aking customer.
Ay dagan gani napagnan.
Dagan ko, palong. Mo nagisi kalayo ba?
Palong na manirigil sa mandar.
Ah, di na gyud. Kay batong primero ra kay mabugnaw siya, moandar man. Mag-init lagi doon makinagaw, di gyud moandar sa mubrang. Bugnaw sa gyud.
Okay, pag uminit ang makina, biglang namatay, para lamigin pa muna bago paandarin. At sa ngayon, hindi na siya umaandar. Okay mga kapatid, isisit nyo lang ang tester nyo sa continuity. Yung parang may signal ng wifi mga kapatid. At itong kulay red ng tester, ang positive probe is itutusok nyo dyan sa may sakit na galing C D I mga kapatid.
Dari dari tapat dari. Ano ba?
Itutusok nyo sa may white na may lining na itim mga kapatid kasi ito ang papuntang susian. Upang malaman natin kung nagka-grounded ba ang susian mga kapatid. At yung negative probe naman ng tester, yung kulay itim is ididikit nyo lang dyan sa chassis ng motor. At ito hindi siya tumutunog. Okay, ito susukatin muna natin yung resistance ng primary coil mga kapatid. Uh, first, isisit nyo lang tester nyo sa two K ohms. At ang positive probe ng tester, yung kulay red is itutusok nyo lang dyan sa sakit ng C D I mga kapatid, yung kulay red na wire. Eh kasi ito ang patungo sa primary coil mga kapatid. Ang negative probe, yung kulay itim ng tester, isidikit nyo lang sa chassis. Okay, ito mga kagrasa, O L, walang resistance mga kapatid. Ang ibig sabihin, baka sunog na o putol na sila. Okay, third step, uh, set ng tester sa continuity, yung parang may signal ng wifi. At the same lang ang procedure ng test probe mga kapatid. Okay, hindi tumutunog ang tester, ibig sabihin putol na mga kapatid. O yan, hindi siya tumutunog, wala nang continuity. Uh, okay, fourth step, uh, isisit nyo lang ang tester nyo sa two K ohms. Kukunin natin yung resistance ng pulser mga kapatid. At ang positive probe ng tester, itusok nyo lang sa may white na may lining na red na wire mga kapatid. Kasi ito yung patungong pulser mga kapatid.
Parang wala color.
At ang negative probe ng tester, yung kulay itim, idikit nyo lang sa chassis. Uh, okay, nasa around two hundred, ibig sabihin okay lang yung pulser mga kapatid. Uh, okay, pag wala tayong tester, mano-mano test tayo. Tapos ikikick nyo lang ang motor. At yung red wire, idikit-dikit nyo lang sa chassis ng motor. Gaya nito, walang lalabas na power, ibig sabihin yung primary niya is busted na.
Hina yung primary. Okay.
Oo, ito nakita nyo, wala na talagang lalabas na power kahit anong kick pa ng motor. Okay, ito, buksan natin ang takip ng flywheel mga kapatid. Okay, kukunin muna natin yung flywheel, ipupull out natin kasi nandun sa ilalim ang primary coil mga kapatid. Gamit ang fourteen millimeter na socket at yung wire wrench mga kapatid. At sa pagtanggal ng flywheel mga kapatid, gagamitin natin yung flywheel puller, katulad lang ng puller ng T M X one five five mga kapatid.
At take note mga kapatid, sa pagtanggal ng flywheel is dandahan lang kayo sa pag-ikot, baka mag-expand yung crankshaft mga kapatid, mahirapan natin pagbalik sa kanyang nut.
Balik lang.
O ito mga kapatid, o ito, tanggal na mga kapatid, yan. Okay mga kapatid, itanggal na. Ito yung kanyang primary coil mga kapatid, o sunog na, itim na itim na. Okay, dito yan nakapwesto yung primary coil mga kapatid.
Ito.
Okay, ito na yung primary ng Bajaj one hundred. Ilalagay na natin ito, i kakabit na natin doon sa kinalalagyan ng primary is ito mga kapatid, ito yung ground wire connection nito mga kapatid. Lagyan natin ng dalawang screw. Itong ground wire, iipit nyo lang sa screw bolt mga kapatid, yan. Itong ground wire ng primary coil mga kapatid, yung sinasabi ko. Ito mga kapatid, gamitan natin ng Phillips screwdriver. At note mga kapatid, dahan-dahan lang sa pag-ikot, paghigpit mga kapatid, kasi maliit lang yung bolt, four millimeter lang yun mga kapatid. At itong isa mga kapatid, hinihigpitan ko, ito yung connection ng red wire patungo sa C D I mga kapatid, itong wire na ito. At ito mga kapatid, itong primary coil nito, itong dalawang connection, hihinangin natin mga kapatid. Siguraduhin lang natin na mainit yung ating panghinang, uh, baka matatanggal yung hinang mga kapatid. Ah, okay mga kapatid, ito yung primary coil ng Bajaj one hundred. Okay mga kapatid, ito yun ang connection sa red wire, yung positive, yung patungong C D I. At ito mga kapatid, ito yung connection sa ground. Dikit lang sa chassis, ipit lang sa screw na yan. Ah, okay, ito yung male socket. Ah, itong wire na kulay red, ito yung galing sa primary patungong C D I mga kapatid. At ito namang white wire na may lining na red, ito yung galing Pulcer. Yan. Ah, okay, ihinang muna natin ito mga kapatid. Ah, okay, sa paghinang, siguraduhin natin na mainit yung ating soldering iron mga kapatid.
Red wire.
Okay, itong hinihinang ko is ito yung connection ng red wire mga kapatid.
Output.
Ito yung patungong C D I mga kapatid. Ah, okay, ito, sisiguraduhin natin na dumidikit talaga. Eh baka mabaklas yung wire na, na di, ating hinihinang pag di natin isisigurado kasi may oil mga kapatid. Kaya siguraduhin natin mainit yung ating panghinang, uh, para naman madidikit ng maayos mga kapatid. Kasi sa tuwing nasa daan ng motor, pag tumatakbo na is nagpa-vibrate. Pag hindi nadidikit ng maayos is matatanggal yung mga, mga kapatid at maglulos connection at mamamatay na ang motor. Uh, okay, ito naman sa ground connection yung ating hihinangin mga kapatid. O yan. Uh, bago nyo ihinang mga kapatid, yung wire mga kapatid, yung dulo ng wire, itutusok nyo lang sa may butas na winding ng magnet wire mga kapatid, yon sa primary coil. Take note mga kapatid, kapag bumili kayo ng primary coil ng Bajaj one hundred is iba yung sa Dream one hundred mga kapatid. Kasi hindi magkatugma yung lagayan ng bolt mga kapatid kung sa Honda Dream yung ilalagay mo sa Bajaj one hundred mga kapatid. Ah, okay, to tapos na itong hinihinang na, na idikit na natin ng maayos mga kapatid. Ah, okay, bago natin ibabalik yung flywheel, i-final check muna natin sa pamagitan ng multi-tester mga kapatid.
Para pagbalik ng flywheel is wala nang baklasan. Kasi mahirap pag naibalik na yung flywheel is mayroon pang error doon sa loob.
Ah, mga R P D ba? Bulin.
Kaya i-check natin sa pamamagitan ng multi-tester mga kapatid para final na. Uh, okay, ipa-final check muna natin. At isisit nyo lang yung tester nyo sa two K ohms mga kapatid. Ang positive probe ng tester, yung kulay pula is doon nyo ilagay sa kulay pula ng wire mga kapatid. At yung negative probe naman, yung kulay itim ng tester is idikit nyo lang sa ground mga kapatid doon sa primary coil.
two hundred eighty kilo ohms.
Uh, okay, ito mga kapatid, two hundred eighty K ohms mga kapatid, ang kanyang resistance.
two K.
Ito okay mga kapatid. At ito okay na. Uh, ito, since okay na, ibabalik muna natin yung flywheel mga kapatid. Ito. Uh, at sa pagbalik ng flywheel mga kapatid, siguraduhin lang natin na maibalik yun sa kanyang kinalagyan, yung kanyang uh, kunya sa crankshaft mga kapatid, may tapat doon sa flywheel mga kapatid. Uh, ito yung nut na sinasabi ko, pag nag-expand ang crankshaft is mahirap na itong ibabalik mga kapatid. At ito, higpitan muna natin yung flywheel para hindi siya maitatanggal mga kapatid. Yan. Dito, okay na, ibabalik muna natin yung cover. Uh, ito mga kapatid, higpitan muna natin yung takip ng flywheel mga kapatid. At pagkatapos, babalik natin yung C D I mga kapatid. Uh, okay, ito, ibabalik natin ang C D I sa kanyang pwesto. At pagkatapos, i-check natin yung high tension wire kung may lalabas bang power mga kapatid. Okay, ito mga kapatid, ititest muna natin.
Akit ng kalayo.
Okay, yan mga kapatid, ang lakas ng power mga kapatid, mayroon nang lalabas. Kanina wala yon. Okay mga kapatid, dito subukan natin kung andar ba. Uh, okay, ito, andar na ang motor ni sir. Okay, maraming salamat sa inyong panonood at sana may natutunan kayo sa video na ito mga kapatid.